So ayan mga ka-idol. Kaya naka-prepare na yung ano natin, plaster natin yung lambat mga ka-idol. Mag-aarya na tayo maya-maya mga ka-idol. So ayan. Maya-maya idol, area na tayo mga ka-idol. Sana makarami mga ka-idol mamaya. Ha? Yan mga idol. Sampa na mga idol.
Timbang muna tayo mga ka-idol, timbang tayo sa kabila kay medyo lubog na yung katig sa kabila mga ka-idol. Abangan natin mamaya mga ka-idol.
Okay, abangan na mga idol mamaya mga idol. Pag ano yan, pag sinsay na ng lambat. Okay mga idol, oh. Kondisyon na kondisyon maghila mga idol. Yan, abangan natin ito mga idol. Magplaster muna tayo ng ano nito, yung trapal. Yan, mamaya salok na yan mga idol.
Eto na mga ka-idol, at nasalok na natin yung lahat ng isda mga ka-idol. Yan, puno na yung ano natin mga ka-idol. Yan, tingnan yung isda mga ka-idol. Oh, kung mayroon lang sanang mga bangka na lumalapit ng mga ka-idol, hindi mawalan. Kaya lang walang bangka na lumapit niyan mga ka-idol. Yan, buhay na buhay, tamban mga ka-idol, walang halo.
Katunga ng taangguan.
Kaya medyo bawi lang sa konsumo mga ka-idol yung benta nito mga ka-idol. Kasi napakamurang isda nito mga ka-idol.
Yan na gamitin mo? Saan sa bakan?
Ayan, mayroon pang ano mga ka-idol, oh, sa lambat mga ka-idol. Dami pa yan mga ka-idol. Nasa mga 400 kilos pa yan mga ka-idol. Kasi hindi na makarga mga ka-idol. At hindi rin siya mabinta ng maramihan. Ayan. Swerte sana mga ka-idol kung mayroong mga bangka no. Mabibigyan sana natin mga ka-idol. Sayang mga ka-idol.
Okay mga ka-idol. Patabi na mga ka-idol. Patabi na kami mga ka-idol. Ayan, medyo marami huli mga ka-idol. Ayan. Ayan, patabi na kami. So ayan mga ka-idol. Oh. Yung huli na mga ka-idol, puro tamban mga ka-idol. Malaking tamban. Ayan. Wala naman tulog si Kap. Lugi na naman sa puyat niya mga ka-idol. Lugi naman sa puyat ni Kap. Ayan, patabi na tayo.
Ayan, pamimigay naman tayo sa tabi mga ka-idol. Dami naman tayong mabibigyan dito sa tabi. Ayan. Pero may buyer na rin ito mga ka-idol, pangbawi sa konsumo mga ka-idol. Yung sobra nito, pamimigay na naman natin.